Isa si Maverick Ahanmisi sa naging sandigan ng Ginebra sa kanilang Game 4 win kontra TNT Tropang Giga. At sa guard-heavy lineup ng Gin Kings, pinatunayan ni Ahanmisi na kayang-kaya niyang mag-contribute sa stacked roster ni Coach Tim Cone. Sa panalo nga ng Barangay noong nakaraang linggo, 18 points ang binuhos ni Ahanmisi sa magandang 6 out of 9 shooting. Sa panayam ng Abante Sports kay Maverick, sinabi nitong sa last two wins ng Ginebra ay sinusubukan na niyang maging aggressive pagdating sa scoring.
Just stay aggressive. The first two games, I feel like I wasn't hunting for my shots as much. So this last two games, I was kind of just taking what the defense was giving me.
Bago malipat sa Ginebra ay nasanay na bilang main man si Ahanmisi sa ilang koponan na kanyang pinaglaruan tulad sa Converge, Alaska at sa Rain or Shine kung saan nagkampiyon siya noong 2016. Ngayon ay susubukan niyang masungkit ang kanyang ikalawang kampyonato sa PBA bilang parte ng crowd favorite team na Barangay Ginebra. At ngayon, sinusulit ni Ahanmisi ang minutong binibigay sa kanya ni Cone ngayong wala ang ilan sa key players ng Ginebra tulad nina Jamie Malonzo at Jeremiah Gray. Sa fourth quarter nga ay isang pandiin na 4-pointer ang biglaang pinukol ni Maverick na nagselyo sa laro para maitabla ang serye ng Ginebra.
That's just the characteristic of this team, man. That's the next man up mentality. And LA starting, but he comes to me before every game and tells me, "Hey, you be ready the fourth quarter because we're going to need you." So, I'm just trying to do my job and help the team any way possible.